Nagsisimula ang pelikula sa pagiging terorista na hinihingkayat ng kanilang pinuno ng kanilang grupo. Sila ay nabuo upang maniwala kung ano ang grupo nila at tungkulin para sa karapat-dapat na dahilan. Dumating ang mga armadong lalaki sa pampang sakay ng bangka. Bawat isa ay may dalang bag na naglalaman ng baril, bala, at pampasabog. Pagkatapos ay tumungo sila patungo sa istasyon ng VT, isa sa kanilang mga target na lugar. Mayroon silang 30 minuto para tapusin ang kanilang misyon. Dinala ni Arjun ang kanyang anak at pumunta sa kanyang asawa. Iniwan niya ang kanyang maliit na babae, at binigyan ng isang halik ang buntis na asawa, at umalis para sa trabaho. Siya ay hindi kayang malate, lalo na ngayon na siya ay malapit nang magkaroon ng pangalawang anak. Pumunta siya sa Taj Hotel, nag-time in, nagdasal, pagkatapos ay nagtanong kung ano ang magiging assignment niya ngayon. Sinabihan na siya ay itatalaga sa Shamiana Restaurant. Ipinaalam ni Dilip kay Prabha na si Zara Kashan ay isang VIP na bisita, kasama ang kanyang anak, ang kanyang asawa na si David Duncan, at ang yaya ng kanilang sanggol na si Sally. Sinabihan na okay lang na batiin ang mag-asawa ngunit hindi sila tanungin tungkol sa kanilang kasal. Private ang seremonya dahil dati na si Zara buntis nang ikasal sila. Dumating sila sa hotel at malugod na tinatanggap ng staff. Kinumpirma ni Prabha kay Dilip na ang hapunan ng pamilya na book na ang reservation sa Shamiana Restaurant. Gusto ni Dilip na mag-book ang kanyang koponan sa lahat ng restaurant kung sakali si Zara ay nagbago ang isip niya at mas piniling pumunta sa ibang lugar. Sa CST train station, ang pangunahing riles ng Mumbai Terminal, dalawang terorista ang nagkikita sa banyo para tipunin ang kanilang mga baril. Desidido silang gawin ang mission. Pagkatapos ay lumabas sila at nagsimula pamamaril sa mga inosenteng sibilyan na bumaba ng mahigit 100 pasahero at kawani. Iniinspeksyon ni Chef Oberoi ang lahat ng kanyang staff sa Shamiana Restaurant. Nais niyang tiyakin na ang mga ito ay maayos, malinis, at presentable sa kanilang mayayamang bisita. Sumama si Arjun at nahuling nakasandals. Ipinaliwanag niya iyon na wala ang sapatos niya. Hindi siya sigurado kung paano ngunit ito baka nahulog sa bag niya. Hindi masaya si Oberoi at gusto iya itong umuwi. Nagmamakaawa si Arjun sa kanya nang manganganak na ang kanyang asawa. Hindi niya kayang magtrabaho ngayon. May pagbabago si Oberoi ng puso at nag-aalok ng kanyang sapatos sa opisina. Masyadong maliit ang sapatos para sa kanya, ngunit nakahanap siya ng paraan upang maisuot ang sapatos. Kahit ano kailangan mabigyan ng pagkakataong makapagtrabaho ngayon. Ipinaalam ni Oberoi sa kanyang mga tauhan iyon isa pang VIP guest ang papasok. Ang kanyang pangalan ay Vasily Gordetsky, at mahirap siyang pakiusapan. Ang bawat isa ay inutusang maging mahusay. Pagkatapos sa hapunan, may isa pang kaganapan si Gordetsky sa kanyang suite, at gustong masiguro ng chef na walang babae makapasok doon. Kilala ang panauhin at kumuha ng mga escort para makasama siya. Ayaw niya gawin muli ang parehong pagkakamali. Nagboluntaryo si Arjun pagsilbihan ang bisita para sa gabing ito, ngunit ibinibigay ni Oberoi ang gawain kay Sanjay, na willing at obligado. Hiniling kay Sanjay na kumuha ng bote ng konyak sa labas ng hotel. On his way, masaya siyang tinawagan ng isang kaibigan sa telepono na si Gordetsky ay pabalik.
Ang mga escort ng bisitang VIP na ito ay palaging naging top-notch. Habang abala sa telepono, muntik na siyang mabangga ng taxi na inupahan ng dalawang terorista. Si Sanjay at ang driver ay pareho pinag-uusapan nila kung sino ang may kasalanan. Casual na lumabas ang mga terorista sa sasakyan para hindi mapansin. Pagkatapos ay lumayo sila at, nang walang babala, nagsimula pagbaril sa mga hindi kilalang tao. Isang hand grenade ay itinapon din sa malapit na restaurant kung saan ang mga turista kumakain sina Bree at David. Sa kabutihang palad, nakaligtas sila sa pagsabog, ngunit hindi lahat ay nakaligtas. Pagkalitong lumalabas habang tumatakbo ang lahat para sa kanilang buhay. Ang ilan ay pumunta sa harap ng Taj Hotel, ngunit pinipigilan sila ng mga security personnel. Hindi nila basta-basta mapapapasok ang mga estranghero ng walang reserbasyon. Ang hotel ay pribado. Nakikialam si Dilip at hinahayaan ang lahat makapasok sa loob. Walang kaalaman ang lahat, apat na terorista ang nakapasok. Naghalo sila at naghiwalay upang maisakatuparan ang kanilang misyon. Lahat ng tao sa hotel ay nasa panganib na ngayon. Ang mga turistang sina Eddie at Bree ay nakaligtas lamang sa atake sa restaurant kanina. Sila ay natutuwa na pinayagang makapasok sa Taj Hotel kasama ang iba pang nakaligtas. Gayunpaman, hindi mahanap ng staff ang kanilang reservation. Habang naghahanap sila ng mapupuntahan, sinimula ng mga terorista ang pagbaril sa lahat ng nasa loob. Nahiwalay sina Eddie at Bree. Nakikita ni Arjun ang pangyayari. Hindi siya makapaniwala sa pangyayari. Mga panauhin ay pinapatay. Agad niyang inutos na i-off ang mga ilaw sa lugar. Sinabihan niya ang mga bisita na magtago sa ilalim ng mesa. Hindi malalaman ng mga terorista na ang mga bisita ay nagtatago sa restaurant. Sinubukan ni David na tumawag kay Sally, pero naliligo ang yaya at hindi alam na nasa panganib sila. Tumatawag si David hanggang sa makasagot si Sally. Dahil sa masamang signal, hindi niya makuha ang mensahe. Sa halip, binuksan niya ang pinto nang may narinig na kumakatok, iniisip na doktor iyon na hiniling nila kanina para i-check ang baby. Napagtanto ni Sally na may mali at isang sugatang babae ang pumasok sa kanilang suite at tumago. Nakapasok din ang mga terorista at hinahanap ang sugatang babae, at tinapos ang trabaho. Nagtago si Sally kasama ang sanggol sa isang aparador. Halos mahuli sila dahil umiiyak ang sanggol. Ginagawa niya ang lahat upang maiwasan ang sanggol mula sa paggawa ng mga ingay. Pag-alis ng terorista, kinausap ni Sally si David at sinabi sa kanya kung ano ang nangyari. Natigilan si David at nagpasyang umalis sa lugar upang pumunta sa kanyang suite at isave ang baby. Hindi niya kayang magtago lamang doon ng ligtas habang nasa panganib ang buhay ng kanyang sanggol. Sinusubukan ni Arjun pigilan siya, ngunit mapilit siya. Nagawa ni David na bumalik sa suite at muling makasama ang kanyang anak. Natrauma pa rin si Sally sa kanyang nasaksihan. Ang matandang babae na nakapasok kanina ay nasa banyo, patay. Siya ay binaril sa point blank ng isa sa mga terorista bago dumating si David. Nagulat ang asawa ni Arjun nang matuklasan iyon kasalukuyang inaatake ang Taj Hotel. Mapanood lang niya ang balita habang nangyayari ang kaguluhan. Ang asawa ay isa sa 500 tauhan na nakulong sa loob na may halos 1,000 bisita. Ilang bahagi ng hotel ay nilamon na ng apoy sa puntong ito.
Naghihintay pa rin ang mga autoridad sa Mumbai para sa Special Forces mula sa New Delhi. Inutusan silang tumigil at hintayin ang pagdating ng tulong. Manggaling ang tulong mula sa mahigit 800 milya ang layo. Habang dalawang pulis, bahagi ng squad na ipinadala upang tumulong, ay tinatalakay ang kanilang susunod na hakbang, tumalon si Eddie sa bintana. Sumisigaw siya ng tulong habang si Bree ay nasa loob. Nagpasya ang ilan sa mga opisyal para kumilos at makapasok sa loob. Isang hand grenade ay itinapon sa kanilang direksyon, na sinundan ng mga putok ng baril. Inipon ni Oberoi ang kanyang mga tauhan at nagbibigay sa kanila ng isang update sa kung ano ang nangyayari. Mayroong isang exit, pagkatapos ng lahat. Hinahayaan niya sila na malayang umalis at maging ligtas kasama ang kanilang pamilya kung gusto nila. Hindi niya gawin laban ito sa kanila kung magpasya silang umalis. Maaari din nilang piliin na manatili at tumulong sa mga bisitang nakulong. Sa kanyang sorpresa, karamihan sa mga tauhan ay nagpasya na manatili. Payag sila na ipagsapalaran ang kanilang buhay upang tumulong sa pagliligtas sa mga panauhin. Sinabi ni Arjun sa mga bisita sa restaurant na maaari silang tumuloy sa Camera Club at maghintay doon hanggang sa dumating ang Special Forces at maklear ang hotel. Ligtas niyang ginagabayan sila sa club, kung saan kaysa sila ni Chef Oberoi. Tinitiyak ni Oberoi na parating na ang tulong sa ilang oras. May direct contact siya sa isang opisyal na nakikipag-usap din sa reinforcement mula sa New Delhi. Nabigo si Oberoi para sabihin sa kanila na ang tactical team ay hindi pa umalis sa New Delhi. Sinabihan si Arjun na manatili sa kusina bilang isa sa bisita ay hindi komportable. Hinarap ni Arjun ang matandang babae at tinuturuan siya tungkol sa kanyang kultura at relihiyon. Sa puntong ito, nagsisimula siyang maunawaan at nakaramdam sa kanyang pag-uugali. Nag-aalok si Arjun na magbigay ng tubig para kumalma. Ang mga terorista ay hindi kayang puwersahang buksan ang lahat ng mga pintuan na ikinandado ng mga natakot na bisita mula sa loob. Para makapasok, nagbanta sila sa mga receptionist at pilitin silang tawagan ang bawat silid at hilingin sa mga bisita na buksan ang pinto. Isa sa mga inutusan ng mga receptionist ang isang bisita na buksan ang pinto dahil dumating ang tulong. Pagkabukas niya ng pinto, siya ay agad na pinatay. Nakonsensya para sa kanyang ginawa, tumanggi ang receptionist na ipagpatuloy ang pagtawag sa mga panauhin, at pagkatapos ay walang awang pinapatay siya. Dinala si Bree sa club. Siya ay malubhang nasugatan at nangangailangan ng agarang medikal na atensyon. Ang tanging paraan para mabuhay siya ay kung siya ay mahatid sa pinakamalapit na ospital. Nagboluntaryo si Arjun na kumuha sa kanya at gabayan siya palabas ng hotel. Sa kanilang daan, nakatagpo sila ng dalawang pulis na akala ay si Arjun ay isa sa mga terorista. Paliwanag ni Arjun na siya ay isang kawani ng hotel at hindi isang terorista. Sa oras na maniwala sa kanya, tumakas si Bree at lumabas ng pinto. Siya ay pinatay ng mga terorista. Ang mga opisyal ay tumuloy sa CCTV room upang magkaroon ng isang pangkalahatang ideya ng kung ano ang nangyayari sa loob. Nagbibigay ito sa kanila ng pagkilos kung paano lumapit ang krisis habang naghihintay ng reinforcement. Hinahabol sina David at Sally ng mga terorista. Tinulungan ni David si Sally at nagtatago ang sanggol habang hinahayaan niya ang sarili para mahuli.
Ang isa sa mga terorista ay nagpapanggap na bahagi ng tagapagligtas na ipinadala upang iligtas ang mga panauhin. Habang nag-aalangan sa simula, kumbinsido si Oberoi na ang kumakatok ay isang pulis. Nang bubuksan na niya ang pinto, magawa ni Arjun na tawagan siya at babalaan na huwag buksan ang pinto. Kitang-kita ni Arjun sa CCTV kung sino ang kumakatok. Pagkatapos ay hihilingin sa mga panauhin na magtago. Nakipagbarilan ang dalawang pulis laban sa mga terorista at nagawang saktan ang isa sa kanila. Pagod na si Zara sa paghihintay ng Special Forces. Alam niyang nasa panganib ang kanyang pamilya. Si Oberoi sinusubukan siyang pigilan, ngunit nakapagdesisyon na siya. Si Zara at ang ilan sa mga bisita ay umalis sa club. Makalipas ang ilang sandali, nahuli sina Zara at Vasilay. Kinuha sila kung saan naroon si David at ang iba pang mga hostage. Lahat sila ay nakatali sa likod. Sila ay papatayin. Sinabi ni David kay Zara ang kanilang anak ay nagtatago sa isang utility room kasama si Sally. Tinangka ni David na bumangon at nabaril. Habang nakatingin sa CCTV, napansin ni Arjun na ang ilan sa mga bisita ay patungo sa kinaroroonan ng mga terorista. Agad niyang pinigilan ang mga bisita sa pagtakbo papunta sa kanila at ginagabayan sila sa club. Si Imran, isa sa mga teroristang nasugatan, nakatanggap ng utos na patayin ang lahat ng mga bihag. Kinuha niya ang kanyang pistol at sinimulang patayin ang mga bisita. Sa isang desperadong hakbang para pigilan si Imran, kinagat ni Vasilay ang kanyang bukong-bukong. Nasasaktan si Imran pero nagawang barilin si Vasilay. Ang VIP ay napatay ng tama sa malayo. Si Zara ang susunod na mapapapatay, ngunit nawalan ng lakas ng loob si Imran para tapusin siya. Nagawa ni Zara na kumalas sa sarili at makatakas. Siya pumunta agad sa kinaroroonan ng baby niya at ng yaya ay dapat na nagtatago. Naaalala niya kung ano ang sabi ng patay na asawa sa kanya. Siya ay nanglulumo dahil hindi makita ang anak. Nasusunog ang lugar, at ang usok ay nagsisimula ng masuffocate sa kanya. Bilang isang ina, siya ay desperado. Nagpatuloy na hindi alam na ligtas si Sally at ang sanggol at ngayon ay kasama ang iba pang mga bisita umiiwas sa mga teroristang lumalapit. Nagawa nilang lumabas ng hotel ng tama sa oras na dumating ang Special Forces. Hinahanap ni Zara ang labasan pero ngayon ay nakulong at nahihirapan huminga. Binasag niya ang bintana para makakuha ng hangin at sumisigaw ng tulong. Nang mailigtas, hinanap ni Zara si Sally at masaya na makita ang kanyang anak. Sa pagtatapos ng pelikula, nang matapos magligtas ng mga buhay sa hotel, si Arjun bumalik upang makita ang kanyang buntis na asawa.